Buenos tardes, damas y caballeros. Bueno, we are going to have a very, very short vlog. Gusto lang natin ibigay kayo ng update sa weekend post natin ukol sa rason kaya nandyan si Robin Padilla. Kwan na ata, magka kwan na ngayon, 24. So from 11 or 12, nandyan na siya. So mga kwan na siya, magto 2 weeks na siya dyan, ha? Or yun, mga kwan na siya dyan, mga 12 days na siya dyan, ha? So sa The Hague, from 11, 24 ngayon. So mga 11, 10 days, ganon. So sabi natin, ang hindi naman pwede pa kwan lang siya dyan. Hindi naman siya member ng family, hindi rin siya part ng legal team, hindi naman siya lawyer, hindi rin siya asawa, hindi rin siya pwede gampanan muna yung conjugal visit ni Honeylet habang wala si Honeylet. Hindi naman pwede siya muna ang pumasok at magpa-conjugal responsible ng sex. <laughs> So hindi naman pwede niya gawin 'yan. Pero bakit andyan pa rin siya? Bakit hindi pa siya, dali, medyo nawawala yung signal eh. Ganda sana ng topic eh. Bakit hindi pa siya umuwi at ano pang hinintay niya dyan? At sinabi natin ay ito, nandyan siya dahil Matindi ang pangangailangan niya na makausapin si President Duterte na chairman ng PDP Laban at si Robin Padilla ay presidente. So sabi natin, kaya parang nagmamakaawa na siya dyan at may mga post siya na parang desperado na siya dahil hanggang ngayon hindi pa siya pinapayagan kausapin si Duterte. Siguro sabi nga natin baka si Duterte mismo ayaw kausapin siya kasi di ba nagdadrama rin sila Sara Duterte, wala na silang pera para sa 22 to 23,000 per hour legal fees sa mga lawyer. Eh, lilima yung mga lawyer nila, puro mga foreigner pa yan. So magastos, magastos. Although inamin naman ni Duterte na 5 billion ang nakalap niya. Yun ang inamin lang niya. Eh baka aabot pa ito ng 10, 20 or 1 500 billion or 1 trillion pa siguro. Pero siyempre, malaki rin ang gastos. Malaki rin ang gastos kung magpatakbo ka ng kampanya. At ngayon, inamin ni Robin Padilla na si Duterte naman talaga nanggagaling ay ang pondo kasi wala naman pondo ang PDP Laban. So, ang side issue dito ay dahil walang pera ba ang PDP? Inabandona na rin ni Robin Padilla ang PDP. Kasi nasa kalagitnaan tayo ng campaign. Ikaw ang general at commander ng laban na ito. Eh dapat nandito ka, nagli-lead ka. At dapat ibang tao na lang nagpa-follow up dyan kay Duterte ukol sa pera. Pero inabandon mo. <laughs> Siguro siya ang kinukulit ukol sa mga budget-budget, so ukol sa mga obligasyon nila, financial obligation ng party, sa mga rally, sa mga prayer rally, <laughs> sa mga maisug rally, sa mga pasalamat rally o kaya sa mga motorcade. So siya ang hinahabol kaya pati siya tumakas na rin. <laughs> Tumakas na rin. Kawawa naman at inabandona yung party. So pakinggan natin yung pahayag ni Robin Padilla dito sa interview ng ABS-CBN kung bakit nandyan pa siya sa ABS-CBN sa The Hague at anong pakay niya kay Duterte. Panoorin natin. So ito ang ibig sabihin nito may tama moment na naman si VAD. So may tama talaga tayo na ang dahilan nandyan si Robin Padilla ay para humingi ng budget para sa PDP. Pero ngayon bigo siya, bigo, ha? Na kaya nagkuwan na lang siya, nagba-vlog na lang siya, baka madagdagan pa sa budget. <laughs> O sige, panoorin natin to.
Napakahalaga po kasi ako po ang presidente ng PDP-Laban at nasa kalagitnaan po ng kampanya ang ating bansa. Political ally po ako. Ito pong ating Pangulo ay chairman ng isang political party. So siguro po, nararapat lamang po na makausap ko yung aking chairman. Opo.
So wala pang balita kung anong sagot doon?
Eh, malungkot po, lagi po ako dito eh.
So far.
Nung Biyernes pa.
Oo.
Eh, wala pa po hanggang ngayon. Ngayon po sigurado wala pa kasi yung mukha ni ES mukhang malungkot eh.
What's the next step, Senator? Anong balak niyo?
Eh, bukas po ulit. Bukas po ulit. Eh, umaasa naman po ako na itong mga naniniwala naman daw sila sa human rights, hindi tingnan natin.
Gaano katagal po kayo dito? Eh, kayo po ay senator, sitting senator.
Ay, break po kami.
Oo.
Break po ngayon.
So, mga
Ngayon po, eh, na, siguro po ang tamang tanong, eh, paano yung kampanya? Eh, kaya po tayo nandito. Tatanong po tayo sa ating mahal na Pangulong Duterte kung ano po yung strategy.
Pero right now,
Siyempre, siya po lahat ito.
oo. Pero right now,
Alam niyo, si Mayor, kaya ng isip niya to. Ang tanong natin, kaya ba ng katawan niya? Yun ang tanong.
So ngayon, ang may tentative ano kayo kung hanggang anong panahon kayo dito? O wala pa, malabo lahat, up in the air?
Siguro mga one week pa. Hanggang birthday niya.
Kawawa naman. Sa 28 yun.
Hindi pa naman kami, matagal pa naman ang resume. Eh.
Yes.
28 yun.
Kampanya, ang iniisip ko yung kampanya. Yung kampanya.
How is
Yung session, tagal pa yun.
this affecting yung kampanya?
Well, sa usapin ng presence ni Mayor, sapul na sapul kami, di ba? Yun nga, itatanong ko kay Mayor, paano ngayon yun? Kasi siya ang number one crowd drawer namin. Pag sinabi mo andyan si Presidente, eh talagang ang tao dumadating kahit hindi bayad.
Okay.
Eh yung paano ngayon yan? Wala naman kaming pera. Ang PDP, wala naman kaming pera. Yung mga ganun.
Duterte!
<laughs> Inamin na niya. Wala naman pera ang PDP. <laughs> Yun talaga ang pakay niya, pera para sa kampanya. Billion-billion yan. Senatorial campaign yan. Billion-billion yan.
Number one crowd drawer namin. Pag sinabi mo andyan si Presidente, eh talagang ang tao dumadating kahit hindi bayad.
Okay.
Eh yung paano ngayon yan? Wala naman kaming pera. Ang PDP, wala naman kaming pera. Yung mga ganun.
Duterte! Duterte pa rin. Duterte.
Kaya kayo, mga enabler na OFW dyan, kayo, mga sumusuporta sa mga killers at mga magnanakaw, edi wag na lang kayo mag-rally-rally dyan. Sayang pa yung pamasahe nyo dyan. Meron, nakita ko na interview pumunta sa rally ni Duterte, gumasta ng 8 hour ang travel time. So, ang laking gastos yun. By train ba or by car ba o by bus ba? Ang laking gastos nun. So, wag na lang kayo mag-rally, i-contribute nyo na lang para sa padapa. Maawa naman kayo kay Robin Padilla, umiiyak na. Napapahiya na araw-araw punta dyan sa labas ng The Hague Prison. Araw-araw tina-turn down yung request niya para makausapin si former President Duterte. So magtatagal daw siya dyan hanggang 28. O ibig sabihin 4 days more para sa birthday ni Duterte. Kawawa naman. Ha? Baka magkwan ka na lang, maglimos ka na lang dyan. Baka kaya yan. Na umupo ka na lang, maghingi ka, magpass the hat ka dyan. Kawawa naman to si Robin Padilla at inabando na. Kung ako sa kanya, bumalik na lang siya at dito na lang mag-raise funds. Sabi naman ni Sara, maraming kaibigan si Duterte dito, baka magbibigay, sabi ni Harry Roque, di ba? Kawawa talaga. Sabi ni Paul Vincent Lim, kaya pala okay lang magmukhang tanga yan. Walay na pala pela. <laughs> Wala na, nadisgrasya na eh. Nadisgrasya na sa Kachichibog. Akala ko nga Muslim ito eh. 'Di ba sabi niya doon sa kasamahan niya, yung nadisgrasya sila, may pupunta daw sila, kakain daw sila. Eh akala ko ba Muslim ka? Pasyukram-syukram ka pa diyan. Pakwan ka pa diyan. Kwan ka pa diyan, ha? Yung kwan prayer kay Allah. Eh puasa ngayon eh, yung fasting ngayon. Pagkatapos kumakain ka diyan. <laughs> Ito talaga si Robin, ha. Niloloko mo ata yung mga Muslim dito, ha. <laughs> O sige guys, yun lang. Ha? Gusto lang tayo gumawa ng follow-up dito dahil nung nag-vlog tayo, syempre analysis lang natin yun. Na ang pakay niya dyan, hindi naman pwede siya ang mag-kwan muna, mag-take yung role na ni Honeylet Avanceña na bigyan ng conjugal visit si Duterte. Ha? Hindi rin siya lawyer, hindi rin siya Hindi rin siya relative. So ang pakay lang talaga niya ay para i-follow up yung hihingan ng pondo para sa padapa. Eh talagang padapa na, walang po sa kawalan ng pondo. At ngayon inamin nga niya na ganun. Wala na nga talaga sila pondo kaya hindi pa siya umaalis diyan hanggang makausap <laughs> niya si former President Duterte. So good luck, Robin, ha? Good luck. Magkuwan ka lang dyan, mag-pass the hat ka na lang. Pero sa laki ng pangangailangan ng PDP, eh kailangan sako-sako ang ipasa mo dyan. Hindi lang sombrero. So thank you very much everyone for watching. Maikli lang tayo ang vlog natin ngayon dahil may lakad pa nga tayo. Mucho y mas gracias a todos. And don't forget to share this vlog to friends and relatives. And see you in my next vlog.